Matatanda ang dismayado si SBP President Al Panlilio, hindi nakapasok ang Gilas sa Paris Olympics. Kung sa bagay, buhay pa rin naman daw ang pangarap natin na makapasok sa LA Olympics sa 2028. Ang ultimate goal naman daw ng Gilas ay makapasok sa FIBA World Cup 2027 at yun na nga, yung sa LA Olympics sa 2028. Okay naman yan, yung mangarap tayo ng medyo matayog. Pero hindi ba mas magandang pagtuunan na muna natin ng pansin ang tinatawag na nearest future? Meron pa nga FIBA Asia Cup next year na magaganap sa Saudi Arabia. Dapat maghahari muna tayo dito sa Asia. Ang kasalukuyang naghahari sa Asia ay ang Australia. Tayo ay nakaupo sa pangatlong pwesto. At sa November 2024 window naman ay muling sasabak ang Gilas. Ito ay magaganap sa Mall of Asia Arena. Unang makakasagupa nila ang Tall Blacks New Zealand sa November 21. Hong Kong naman sa November 24. Unang totoong pagsubok natin itong New Zealand dahil ang Hong Kong medyo hindi naman kalakasan. At pagdating naman ng FIBA Asia Cup 2025, kapag ka natalo natin ang Australia at tayo ang nag-champion, abay, medyo maliwanag na maliwanag na ang bukas natin pagdating ng FIBA World Cup 2027. Ang tanong, kaya ba nating talunin ang Boomers? Palagay ko mahihirapan tayo. Dahil dito sa mga sinasabi ni Josh Giddey matapos silang matalo ng Serbia. Biruin mo ba naman yan? Naniniwala talaga siya na kaya nilang manalo sa Paris Olympics kahit nandun yung Team USA. Oo nga naman dahil marami din silang NBA players sa kanilang lineup. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 8 NBA players meron ang Australia. Masyado siyang nasaktan dahil alam niyang maghihintay na naman siya ng another 4 years bago magkaroon uli ng Olympics. Na-realize niyang napakaliit lang talaga ng room for mistakes sa mga ganitong klaseng torneo. Mapapakamot ka na lang talaga sa iyong ulo dahil kahit undefeated ka man sa preliminary rounds, eh kung pagdating sa quarterfinals eh natalo kayo, wala na, out of contention na kayo, knockout na kayo. Wala nang kwenta yung undefeated record nyo. Ayun ang nangyari sa Team Canada, yung unblemished record nila napunta na lang sa wala nang matalo sila ng France sa quarterfinals. Anyways, hinayang na hinayang talaga si Josh Giddey dahil ang laki ng lamang nila sa second quarter, hindi niya lubos akalain na makabalik ang Serbia. Ang daming what if sa isip nila. Paano kung ginawa natin to? Paano kung ginawa natin yun? Labis na dinaramdam ni Giddey ang pagkatalo nila. Kaya determinadong determinado siya na bumawi sa susunod na mga torneo. Kaya Gilas players, magsihanda na kayo dahil siguradong bakbakan ito. Paghahandaan na ng husto ng Team Australia ang susunod na mga torneo dahil sa kabiguang kanilang natamo sa Paris Olympics. Ano, Gilas? Papalag ba kayo o masisindak? Kaya na ba nating maghari sa Asia? Laban na!